Magandang agham, Pilipinas! Kayo'y nakatutok sa DOSTv Bantay Bulkan. Mahigpit pa ring binabantayan ng DOST-PHIVOLCS ang apat na aktibong bulkan sa bansa. Batay sa pinakahuling advisory, nananatiling nasa Alert Level 1 ang Bulkang Bulusan matapos makapagtala ng tatlong volcanic earthquake at sulfur dioxide emission na umabot sa higit 50 tonelada. Alert Level 1 din ang nakataas sa Bulkang Taal na nakaranas ng volcanic tremor simula alas 12 ng madaling araw nitong Miyerkules. Bagamat walang naitalang volcanic earthquake, nananatili ring nasa Alert Level 1 ang Bulkang Mayon. Sa kabilang banda, nasa Alert Level 2 naman ang Bulkang Kanlaon dahil sa pagtaas ng aktibidad nito. Sa loob ng 24 oras na pagmamanman, nakapagtala ang DOST-PHIVOLCS ng dalawang volcanic earthquake at sulfur dioxide emission na umabot ng halos 2,000 tonelada. Ayon sa ahensya, posibleng magkaroon ng biglaang pagputok o phreatic explosion, partikular sa Kanlaon. Kaya mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa loob ng 4-kilometer permanent danger zone. Pinapayuhan din ng publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng mga otoridad. At iyan ang ating Bulkan Update. Patuloy na magmamasid at magbabantay ang DOST sa kalagayan ng mga bulkan sa Pilipinas. Ako si Edward Comio para sa DOSTv Bantay Bulkan.